Eksklusibong nap- nakapanayam ng News five ang ilang Pilipinong nag-aaral sa isang unibersidad sa Czech Republic kung saan walang habas na pinagbab- pinagbabaril ng isang estudyante ang labing apat na iba pang mag-aaral at mga guro. Nasa frontline balitang yan si Elaine Fulgencio.
Buwis buhay na nagtago sa taas ng gusali ang mga sibilyang ito sa takot na madamay sa nangyayaring walang habas na pamamaril sa Charles University sa Prague, Czech Republic. Labing apat ang nasawi sa pamamaril kabilang ang mga estudyante at ilang guro. Dalawamput limang iba pa ang sugatan. Ayon sa mga pulis, isang twenty-four anyos na estudyante ng unibersidad ang gunman. Ayon sa ating embahada sa Prague, walang nasaktan sa anim na Pilipinong estudyante sa Charles University. Eksklusibong nakausap ng News five ang mga Pinoy na nag-aaral sa unibersidad na sina Andy Peñaferte the third at J V Marasigan Pangan, parehong journalism student.
Nag-open fire po siya sa mga random lang po ang kanyang mabinil, hindi niya po tinarget daw according sa police.
Kwento ni J V, nasa tren siya nang mangyari ang mass shooting. Huling araw daw noon ng klase kaya marami sa kanila ang may dalang bagahe dahil magbabakasyon na. Hinala nila, posibleng sa bagahe itinago ng gunman ang kanyang baril. Hindi rin daw mahigpit ang seguridad sa unibersidad.
Nagsimula po ito yata sa third floor or fourth floor ng building po, ito po sa, sa Faculty of Arts. Ah, at doon na po siya pumunta sa rooftop at nag-open fire po siya sa mga random lang po ang kanyang mabinil, hindi niya po tinarget daw according sa pulisya.
Mm.
Hanggang ngayon, hindi raw sila makapaniwala sa nangyaring pamamaril. Sa huli, patay rin ng gunman pero kinukumpirma pa kung mga pulis ang nakabaril sa kanya. Bago ang mass shooting sa unibersidad, pinatay din daw ng gunman ang kanyang tatay sa kanilang bahay. Idineklara ng Czech government ang December twenty-three bilang araw ng pagluluksa at pag-alala sa mga biktima ng pamamaril.
Vyzýváme všechny občany České.
Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.